Baching? Baching, how are you?
Yes. How are you?
Hindi, tinatanong kita, how are you?
How are you? Ate, gusto ko uminom ng red wine.
What? Gusto mo mag-red wine?
Mm, yes.
Oh, yes. <laughs> Guys, ah, pasensya na po kayo ah, kasi dalaga na po tong kapatid ko.
Guys.
Ah, ano na po siya eh, ah, she's thirty-two years old, hindi na po siya bata. So, ah, she can drink. And ah, ngayon, humingi po siya ng red wine sa akin. Ah, huh.
Ha ha.
Aha. Talagang gusto mo red wine, ha? Okay. Anong gusto, an anong klase gusto mo?
You know,
Ah, char oh, white wine, red wine, Merlot, Chardonnay?
ng wine. Red wine. Oh, yes.
Oh, yes.
Sa magandang araw.
<laughs> Magandang araw. Oh, greet mo yung mga ano mo, mga friends mo sa Instagram and Facebook.
Mm, Facebook.
Oo, namimiss ka na nila. Oh, ano na?
Oh.
Ano? <laughs> Ano na? Wala ka pa rin ngipin.
Mm, meron.
Asaan? Ba't hindi mo sinusuot?
Naiwan ko.
Naiwan mo
Sa bahay namin.
sa bahay niyo. Asus.
Wala ka bastiso.
Eh, ayaw mo naman suotin eh.
Magugulat na sila sa L V. Mm, naku no.
Ano? What? O, mag-hi ka muna, hi ka muna.
Hi.
Greet ka ng ano, Happy Chinese New Year. Malapit na.
Mm. Janice Royal.
Kung hey Fat Choy.
Kami Bachoy.
Anong Batchoy? <laughs> Okay, bye-bye.
Bye-bye.